Hey, welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa bawat paglagas ng ulan sa bubong ng lumang bahay, tila ba may tinig na humahaplos sa alaala ng isang ama. Ang dingding na may lamat at ang sahig na kumikirot sa bawat yabag ay saksi sa mga pangarap na itinaguyod niya, sa pawis na ibinuhos niya, at sa katahimikang iniwan ng mga taong minsang dumaan dito. Ngunit sa bawat halakhak ng mga bata sa kanto, naririnig niya ang boses ng kanyang anak na matagal nang lumisan, dala ng pangarap na hindi niya kayang pigilan. Sa maliit na mesa sa kusina, nakapatong pa rin ang lumang kwaderno, may mga sulat kamay na mga pangarap ng batang minsang nangakong babalik. Tuwing gabi, habang binabasa niya ang mga iyon, nagtataka siya kung bakit tila baga hindi na muling bumukas ang pinto, at kung bakit ang katahimikan ng tahanan ay mas malakas pa kaysa sa hampas na hangin sa bintana. Sa baryo, usap-usapan na nakikitira raw sa syudad ang kanyang anak, abala sa trabaho, abala sa bagong buhay. Ngunit sa bawat tsismis na iyon, lalo siyang tinutusok ng tanong, bakit hindi man lang siya nakakatanggap ng liham, ng tawag, ng balitang magpapawi sa kanyang pangungulila? Isang hapon, habang pinipinturahan niya ang nababakbak na pader, may kumatok sa pinto. Mabigat ang kanyang dibdib, sapagkat sa bawat tunog ng katok, umaasa siyang iyon na ang pagbabalik. Ngunit nang binuksan niya, isang lalaking hindi niya kilala ang nakatayo, may dalang isang kahon na inabot sa kanya. Nanginginig ang kanyang kamay habang binubuksan ito, at sa loob ay naroon ang isang bagay na magpapabago sa tibok ng kanyang puso. Nang bumukas ang kahon, una niyang nakita ang isang lumang relo, iyon mismong relo na minsang isinangla niya para makabayad ng matrikula ng anak. Nalaglag ang kanyang tuhod sa sahig, at ang bigat ng alaala ay tila nagpatigil ng oras. May kasamang sobre sa loob, at nanginginig ang kanyang mga daliri habang binubuksan ito. Para kay Ama, ang nakasulat sa sulat kamay na agad niyang nakilala. Habang binabasa niya, unti-unting bumabalik ang bawat alaala, ang mga umagang pinipilit niyang gumising ng maaga para may baon ang anak, ang mga gabing ginugol niya sa pagbubuo ng mga pangarap sa loob ng tahanang iyon, at ang mga salitang binitiwan ng anak bago umalis. Ama, balang araw babalik ako, dala ang lahat ng pinaghirapan mo para sa akin. Ngunit habang sinusuyod niya ang bawat linya, may kakaibang lungkot ang bumalot sa kanyang dibdib. Ang sulat ay puno ng pangungumpisal, na ang anak ay nabigo sa syudad, na naligaw sa mga desisyong hindi na kayang balikan, at na ang kahon ay simbolo ng mga alaala na hindi niya naibalik sa oras. At sa dulo ng liham, may mga salitang nagtusok sa kanyang puso. Ama, kung hindi man ako makabalik sa inyong piling, huwag mong hayaang mabulok ang tahanan. Dahil ang dingding na ito ang magsisilbing alaala ko sa iyo. Kung sakaling marinig mo ang katahimikan, alalahanin mong hindi ako nawala, naririto ako, sa bawat pader na itinaguyod ng iyong mga kamay. Napahawak siya sa kanyang dibdib at sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, hindi na niya napigilang lumuha ng malakas. Ngunit higit pa sa luha, may dumapong kaba sa kanyang puso. Bakit ibinigay sa kanya ang kahon ng isang estranghero?
Sino siya at kaano niya nakuha ang mga bagay na para lamang sana sa anak niya? Tinitigan niya ang lalaki, ngunit ang mga mata nito ay puno ng hiwaga, tila ba may alam na hindi niya kayang banggitin. Anong ibig sabihin nito? Nanginginig na tanong ng ama. Hindi ko po maaaring sabihin lahat, tugon ng lalaki. Ngunit may isang bagay na dapat ninyong malaman. Ang inyong anak, hindi siya nawawala. May mga taong humahadlang sa kanyang pagbabalik. Umalingawngaw sa isip ng ama ang mga salitang iyon. Mga taong humahadlang. Sino? Bakit? Sa baryo, ang lahat ay tila normal, mga kapitbahay na abala sa pagtatanim, mga bata na naglalaro, at mga tsismis na palaging dumadaan. Ngunit ngayon, bigla siyang nakaramdam ng kakaibang lamig sa paligid, para bang ang mismong dingding ng kanyang tahanan ay may nakatagong lihim. Muling nagsalita ang estranghero, "Kung nais ninyong makita ang inyong anak, sundin ninyo ang mga pahiwatig na nasa loob ng kahon. Ngunit mag-ingat kayo, hindi lahat ng daan ay ligtas at hindi lahat ng kaibigan ay tunay." Pagkatapos ay tumalikod ito at naglakad palayo, iniwan siyang nakatulala sa pinto habang hawak ang kahon. Sa loob ng kahon, bukod sa relo at sulat, may natagpuan siyang maliit na larawan, isang retrato ng kanyang anak na nakatayo sa tapat ng isang gusali sa syudad. Ngunit sa likod nito, may nakasulat na pangalan ng isang lugar na hindi niya agad nakilala. Hinaplos niya ang larawan, at sa loob-loob niya ay naramdaman niyang nagsisimula ang isang paglalakbay na hindi niya inasahan. Kinabukasan, bago pa sumikat ang araw, nag-empake siya ng kaunting gamit. Iniwan niya ang tahanan na ilang dekada niyang inalagaan, ngunit bago siya umalis, pinisil niya ang dingding na tila ba nakikipag-usap sa kanya. "Maghihintay ka, anak," bulong niya. "Kahit saan ka naroon, susundan kita." Sa terminal ng jeep, dama niya ang mabigat na tingin ng mga tao. Parang may mga matang nagmamasid, mga matang ayaw siyang paalisin. Ngunit matibay ang kanyang loob. Habang umaandar ang jeep patungong syudad, iniisip niya ang lahat ng posibilidad. Ano ang ibig sabihin ng sulat? Buhay pa ba ang kanyang anak? O baka naman isa itong bitag para wasakin ang natitirang lakas niya? Dumating siya sa syudad na puno ng ilaw at ingay, malayo sa katahimikan ng kanilang baryo. Habang naglalakad, hawak ang litrato, hinanap niya ang gusali na nasa larawan. Ilang oras siyang nag-ikot, ngunit wala siyang makitang kapareho. Hanggang sa isang matandang nagtitinda ng sigarilyo ang lumapit sa kanya. "Hinahanap mo ba ito?" tanong ng matanda, sabay turo sa isang lumang gusali na tila ba matagal nang inabandona. Lalong bumilis ang tibok ng puso niya. Habang papalapit siya, ramdam niya ang malamig na simoy ng hangin na tila galing sa loob ng gusali. At sa bawat hakbang, naririnig niya ang mga bulong ng nakaraan, ang tawa ng kanyang anak, ang mga salitang binitiwan nito bago umalis, at ang pangako nitong babalik. Nasa harap na siya ng pinto, at ang kanyang kamay ay nanginginig habang inaabot ang seradura. Ngunit bago pa man niya mabuksan, isang tinig mula sa likuran ang bumigkas ng salitang nagpayanig sa kanyang kaluluwa. "Ama, Ama." Napalingon siya, at doon ay nasilayan ang isang anino na unti-unting lumalapit mula sa dilim ng kalye. Ang boses ay pamilyar, parang musika na matagal na niyang pinangarap na marinig muli.
Ngunit ang kanyang mga mata ay nagdadalawang isip, ito ba'y panaginip lamang, o totoo ngang nakatayo sa harapan niya ang matagal na niyang hinahanap? Ang lalaki ay payat, halatang pagod, at ang mga mata ay may daladalang bigat ng mga taong nagdaan sa unos ng syudad. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi maikakaila ng ama, anak niya ito. Nabitiwan niya ang kahon, at tumakbo siya papalapit, niyakap ang anak na tila ba muling nabuo ang lahat ng sirang bahagi ng kanyang puso. Ngunit habang yakap niya ito, naramdaman niyang nanginginig ang katawan ng anak, at ang mga mata nito ay takot na takot. "Ama, hindi ka dapat nandito," bulong ng anak. Nagulat siya. "Bakit, anak? Matagal kitang hinanap. Uwi na tayo. Naghihintay ang tahanan, ang dingding, ang lahat ng alaala natin. Halika na." Ngunit umiling ang anak, pilit siyang itinutulak palayo. "Hindi mo naintindihan. May mga taong nakatingin sa atin. Hindi pa ako ligtas. Hindi pa ako makakabalik." Bago pa man siya makapagsalita, may dumating na mga yabag mula sa dilim. Mabibigat. Mabibilis. Napalingon siya at nakita ang dalawang lalaking nakasuot na maitim, nakatingin na matalim sa kanila. "Dapat wala ka na rito," malamig na wika ng isa. Hinila ng anak ang kanyang kamay at nagmakaawa. "Ama, kailangan nating tumakbo." At sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, magkasabay silang tumakbo muli, gaya ng dati noong bata pa ang anak at tinuturuan niya itong maglaro sa kalsada. Ngunit ngayon, hindi na ito laro. Ito ay laban para sa kalayaan, laban para sa muling pagkikita. Habang nagtatakbo sila sa makipot na eskinita, muling naalala ng ama ang bawat sakripisyong ginawa niya, ang bawat dingding ng kanilang tahanan na itinayo niya gamit ang pawis at dugo, ang bawat pangakong sinambit niya sa sarili, na darating ang araw na babalik ang anak sa kanyang piling. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, isang tanong ang patuloy na kumakain sa kanyang isip, hanggang saan niya kayang ipaglaban ang anak? Hanggang saan niya kayang sungin ang dilim ng syudad na ito? Habang patuloy ang kanilang pagtakbo, naririnig niya ang sigaw ng mga lalaking humahabol, at bawat sigaw ay parang matalim na punyal na humihiwa sa kanyang puso. Ngunit sa bawat hakbang na magkasabay nilang tinatahak, alam niyang hindi na siya kailanman bibitaw. At nang makarating sila sa isang lumang tulay na natatakpan ng mga ilaw ng syudad, doon siya huminto, hingal na hingal, at muling tinitigan ang anak. "Anak," sabi niya habang pinipigilan ang luha. "Sabihin mo sa akin ang totoo. Ano ba talaga ang nangyari sa iyo?" Nanginginig ang anak, at sa wakas ay tumulo ang luha nito. "Ama, may lihim akong hindi ko nasabi. May kasalanang hindi ko na kayang itago. At ang mga lalaking iyon, sila ang humahawak sa akin sa syudad. Hindi ako makaalis hanggat hindi natatapos ang lahat." Napatigil siya. Ang hangin ay tila tumigil din. At bago pa man niya maunawaan ang lahat, muling narinig ang mga yabag na papalapit. Sa ilalim ng mga ilaw ng tulay, habang papalapit ang mga yabag ng mga lalaking humahabol, ramdam ng ama na hindi niya na maaaring ipagpatuloy ang pagtakas ng walang katapusan. Kailangan niyang pumili, mananatili sa dilim na takot, o harapin ang lahat upang muling mabuo ang tahanang matagal nang bitin sa katahimikan. Hinawakan niya ng mahigpit ang kamay ng anak, at sa unang pagkakataon mula nang magkita silang muli, may lakas sa kanyang tinig.
Anak, wala ka nang dapat ikubli. Ang tahanan natin ay itinayo hindi para maging kulungan na hiwaga, kundi para maging kanlungan na katotohanan. Kung anuman ang kasalanan, kung anuman ang lihim, harapin natin ito. Hindi ka nag-isa. Nangingilid ang luha sa mga mata ng anak. Ama, natatakot ako. Ngumiti siya, bagamat pagod na pagod. Lahat tayo natatakot. Pero ang dingding ng ating tahanan ay itinayo para sa atin, para maging matibay kahit anong unos. Kung kaya ng mga dingding, kaya rin natin. At nang tuluyan nang sumulpot ang dalawang lalaking humahabol, hindi na sila umatras. Nakatayo ang ama sa tabi ng anak, handang ipaglaban hindi lamang ang dugo ng kanyang laman, kundi ang dangal at pangarap na itinanim niya mula pa noong bata ito. Tahimik na sumiklab ang tensyon, parang bagyo bago ang kulog. Ngunit sa mismong sandaling iyon, naramdaman ng ama ang bigat ng lahat ng taon na lumipas, ang mga sakripisyo, ang pangungulila, ang katahimikan ng dingding na walang laman. At bigla niyang naunawaan, hindi tungkol sa pagtakas ang laban na ito, kundi tungkol sa pagbabalik ng anak sa tahanang matagal nang naghihintay. Habang naglalapit ang mga anino, mahigpit niyang niyakap ang anak at bumulong, anuman ang mangyari, hinding-hindi na kita pakakawalan. At sa ilalim ng malamlam na ilaw ng syudad, sa pagitan ng dilim at liwanag, nagsimula ang laban, hindi lamang laban sa mga taong humahabol, kundi laban sa mga lihim, sa takot, at sa bigat ng nakaraan. Sa sandaling iyon, ang puso ng ama at ang mga dingding ng tahanan ay muling nagtagpo, hindi sa mismong bahay na iniwan nila, kundi sa diwang ang pamilya ay hindi kailanman mawawasak, gaano man katagal silang pinaglayo ng panahon. At habang bumibigat ang hangin at tumitibok ng sabay ang kanilang mga puso, alam ng ama na ang tunay na tahanan ay hindi nasusukat sa dingding na nakikita, kundi sa yakap na pinili nilang hindi na muling bitiwan.